A day in my life as a hagong inahan diri sa Lahug. For today video guys.
Tinaw na sa aking banang.
<laughs> Atong ni ipakita guys ang atong daog gikan sa Deris Leni. Kana guys, akong bana may nag-operate guys kay di man ta kamao. Akong bana atong pa-operate na ani kung moandar ba ni siya. Pero ganiha gipasiga ang suga. Musiga man pod kani siya, musiga siga. Ato ni ipakita ninyo guys ang atong order. Dide atong order day. Order ni Ma'am Lenny. Si Ma'am Lenny ang nag-order.
Lupa gabi ko. Biyaan.
Di ate, tumba man ang bibi.
Si Ma'am Lenny ang nag-order guys.
Kamawa eh. Ang bibi.
Ano na?
Unsa man na day?
Ito bang daw?
Basa dani nila nag nag nag-video ta diri ba? Tara guys, ato ni ipakita guys ang atong
Isog ma.
kuan solar fan. Daog din ako ni Ma'am Lenny guys.
Isog na ko gamay ba?
Ay, lay som. Ano na?
Ano ba?
I-search ninyo ang Deris Lenny guys. Deris Lenny og Lenny Purigay. Mao na siya guys, i-follow i-follow siya guys kay para kamo na sad ang makadaog.
Pero mag-ilog yung puto sa hangin, no?
Oh, daghan kay siya mga pa-price guys na siya school supplies, pa-wish, munting wish guys, mga simple wish guys. Ila ng kuan ihatag sa inyo ha. Ug kani guys, mo ni akong nadag-an guys, solar fan. I-follow na siya, i-follow ninyo guys kay napa siya pa six batch. Napa siya napa siya six batch r solar fan gihapon. Nagyapon siya kuhaon na na sa six batch. Kung kinsay maapil ato guys, oh, swerte ninyo.
Good luck.
Good luck ninyo guys. Basta mo na to guys, ang iyang page, Deris Lenny nya. Lenny Purigay. Natanaw ninyo guys ha, ang amo ang sa electric fan. Mo na electric fan di jud jud mi magilog ani. Syaro.
Relax ko, relax ko.
Syaro lamokon pa mi ani. Oh, nindot kayo. Ang ang panel niya sakto ra. Murag kadak-ag anak ko. Tab tablet. Yang electric fan oh, dako sa kay electric fan oh. Ari na ari diri pang saksak kuan, ang suga.
Pura guro ni mo.
Ari pang saksak ang suga. Pa-charge ni Arno cellphone.
Hmm.
Oh, pwede pud mo ari mag-charge cellphone. O gamit kaayo basta ma-burn out mi diri o kami nay suga kamo wala. <laughs> E run out diri sa Lahug. Kami nagsiga. Kamo paong. Salamat jud kay ko guys nga nakadaog jud ta kog solar fan kay sus wa jud koy kapalit. Kita mga way kapalit. Mga piltag mga giveaway para makadaog ta.
Ma'am siya brand, mo na brand niya, N S S.
Hmm.
Oh, brand din niya guys, oh. Tara. I-follow na ninyo ang iyang oh, store. Muna yung store niya. Oh, store. Nga ba sa store? Or nga sa ilang electric fan. N S S. Ano, electric fan. Okay kayo. So, muna to. Be, ato ipakita itong lagway, be. Tara. So, muna to guys. I-follow ninyo ang Dearest Lenny og Lenny Nunez Porigay. Muna yung page. Ako, bago sad ko nag-follow ana nila. Mga on kabuwan. October. Oh, saan ba to? October, uh, March, uh, March, April, May, June, July. Mga five months na ko nila guys. Five, sa five months na ko nila nga <coughs> nag-follow ko. Um, una na kong nadag-an kay kuan seven hundred cash. Oh, seven hundred cash. Nilay sad to mga cash nga ginagmay ana. Bala ginagmay basta kanunay, di ba?
Lo hangin ni.
So hangin ko guys. Mo na siya last na akong price. Ang electric fan bi pangini daw ko bi. Asa daw bi? Oh, hangin kay guys. Tipid kay kuryente.
Ato, ato, ato.
Tipid kay kuryente guys. Kung mag-burn out guys. Oh, maputlan mi din ako mag <laughs> Simbak ko. Isa ta paputol re. Abig na tayo solar fan. Kung wala tayo kuryente ba, kung ma-burn out, na na, di mo naman na mag-burn out. Oh, na nami siya, na nami kuryente. Nami suga, I mean. I mean, nami suga kung mag-burn out. Nami hangin, o maka-charge mo cellphone. Tanawan nyo. Tanawan ninyo, oh. Na may charge, charge sa cellphone. O kana, para charge cellphone.
Pag mo na nimo. Didi. Ah.
Tanawan suga, oh. Siga ang suga. Sa lugar? Hmm, siga ang suga. Siga ang suga.
Didi ako.
Kaya siya, asa may saksak? Ay, kana siya. Kani, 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 kani.
Hmm.
Kani, asa may saksak? Dari.
Hmm.
Dari ni.
Pwede sa kuryente sa i-charge eh.
Pwede pod?
Ano eh? Magamit.
Hmm. Dara, oh.
Ano na, pwede sa kuryente.
Amo na na siya adapter.
Ano sa kuryente ni?
Pwede pwede siya isaksak sa kuryente di ay eh.
Ano siya? Oh, charger ya. nine volts ni.
Mm, kani siya guys, dugay na ko na dugay dugay na nang andoy sa kumbana ani guys nga magka panel me. Ah, sige mig sores kolon, sige mig tanaw-tanaw. Pero di jud mi kapalit kay mahal man.
Butang ni sa kuan. Ato ni butas ato. Oh, ya, ya, ya.
Dere.
Sa mainitan ba?
Buhat siya balay-balay.
Pwede na siya kuwang-kuhaon kay maguba man na sige kuha-kuha. Para gana na siya wire. Ang taas mo yung wire dayo.
Higtan nyo na siya sa babaw. Ano ito? Yung L E D charge. Ano? May charge eh. Oo ba? Buta ko pilid. Gani. Ah, ah, ipusan ni. Eh, eh, gutom na ko kayo. Eh, pusan na. Eh.